Nagkaroon ng iba't ibang kulay ang balita dahil sa pagkakaayos ng mga tagasuri sa mga pahayagan sa Maynila. Ang Generalillo Malaguero o Munting General ay napapakagat-labi marahil sa nangyaring ito. At ano ang kahihinatnan ng Generalillo kung wala ang korporasyon?
Amen, amen. Mabuhay si Salvi, mabuhay!
Sa ibang kumbento ay iba naman ang paksa ng usapan.
Tingnan ninyo ang itinuturo sa mga nag-aaral sa mga Hesuita. Sa kanilang paaralan nagmumula ang nagiging filibustero.
Ang pahayagan ay nagpapahiwatig na dapat bigyan ng mitra si Padre Salvi.
Bakit hindi? Ang mitra ay ibinibigay kahit sa isang maliit na bagay lamang.
Sa isang maganda at maaliwalas na bulwagan ng isang bahay sa Tondo ay pinangangaralan ni Kapitana Tinchang si Kapitan Tinong.
Ay, Birhen ng Antipolo! Ay, Birhen del Carmen! Iyan na nga ang sinasabi ko sa iyo.
Hindi ba sinabi mong anyayahan ko siyang kumain dito sapagkat mayaman siya? At sabi mo sa mayaman lamang tayo dapat makipagkaibigan. Aba!
Naku, kung naging lalaki lamang ako, haharap ako sa Kapitan General at ihahandog ko ang aking paglilingkod laban sa mga nag-aalsa.
Hindi mo ba nabasa sa El Diario de Manila na nasugpo na ang pag-aalsa? Pati ng kanilang mga kasabwat ay darakpin at parurusahan?
Gayunpamay, dapat kang humarap katulad ng ginawa ng iba noong 1872. Sila'y nakaligtas.
Aba, hindi ba humarap din si Padre Bur?
Huwag mong banggitin ang pangalang yan. Gusto mo bang mabitay sa bagong bayan?
Kamuntik nang mamatay sa pagkainis si Kapitan Tinong kung di dumating ang pinsang si Ginoong Primitivo.
Ano ang nangyari? Kware!
Nako, ipinatawag kita upang hingan ng payo.
Ang mag-asawa ay natahimik upang hintayin ang payo.
Mabuti yata, pagawain mo ng huling habilin ang iyong asawa.
Nabigla si Kapitan Tinong at hinimatay sa malaking takot. Winisikan ito ng tubig sa mukha at nagkamalay.
Tumawag ka ng doktor at magpunta ka sa palasyo. Dalhan mo ng pamaskong regalo ang Kapitan General. Susunugin ko ang lahat ng kanyang aklat at kasulatan, katulad ng ginawa ni Ginoong Ibarra, nang walang makuhang katibayan.
Dumating sina Doña Victorina, Don Tiburcio, at Linares sa bahay ni Kapitan Tiago. Si Doña Victorina ang sumarili sa usapan at paulit-ulit na ipinahayag na iba na ang may kamag-anak na mahal na tao sapagkat nakapagpapabalik-balik sa bahay ng Kapitan General.
Ah, pinsan, lubha ka namang malihim. Nalalaman na namin na ikaw ang tagapayo ng general at ayaw niyang malayo sa iyo.
Si Maria Clara ay magaling na, ngunit may pamumutla pa rin. Siya'y bumati alinsunod sa kaugalian at pagkatapos ay ngumiti ng may kalungkutan. Pagkatapos ng kaugaliang pagkukumustahan ay nagpatuloy na naman si Doña Victorina.
Ang sinadya nga po namin ay nauukol sa Birhen, Kapitan Tiago. Kailangang ituloy natin ang atin ng napag-usapan.
Ang tinutukoy na birhen ni Doña Victorina ay si Maria Clara. Sa pag-aakalang hindi niya dapat mapakinggan ang usapan, nagpaalam si Maria sa kanila.
Bukas ay magpapapista tayo. Ihanda mo na ang loob ni Maria Clara sapagkat siya'y ipakakasal natin sa loob ng maikling panahon. Makikita mo, mag-aakyat manaog tayo sa palasyo kapag naging manugang natin si Linares. At tayo'y kaiinggitan ng marami.
Kinabukasan, ang bulwagan ng bahay ni Kapitan Tiago ay puno ng mga panauhin. Ang paksa ng usapan ng kababaihan ay si Maria Clara.
Maganda nga, ngunit mukhang tanga. Hindi sana ganyan ang piniling lalaki.
Siya'y mayaman, chika. Kakisigan ang puhunan ng lalaki.
Ngayon pang malapit nang mabitay ang unang katipan at saka pakakasal.
Iyan ang marunong. May kahalili kaagad.
Ang kalalakihan na may nag-uusap ukol sa nakaraang pangyayari.
Kung hindi niya pinagkatiwalaan ang mga taong sinulatan niya at kung hindi nabigyan ng ibang kahulugan ang laman ng liham na iyon, natitiyak kong siya'y napawalang sala. Ayon sa manananggol ni Ibarra, ang liham ay nauukol lamang sa ilang talatang may kalabuan na. Sinulat ng binata sa isang dalaga bago magtungo sa Europa. Ilang talatang nabigyan ng ibang kahulugan ng piskal na si Ginoong Ibarra raw ay nagbabalak ng pag-aalsa laban sa pamahalaan.
Nang mga sandaling iyon, isang bangka ang sumadsad sa ibaba ng bahay ni Kapitan Tiago. Ang isa sa dalawang lalaki ay pumanhik sa hagdang bato at lumundag sa pader hanggang sa makarating sa azotea.
Crisostomo?
Ako nga. Si Elias na dapat magalit sa akin ay inagaw ko sa bilangguan na pinagdalhan sa akin ng aking mga kaibigan. Maria, bago ako lumayoy, ibig kong malaman mong pinatatawad kita. Maging maligaya ka nawa. Paalam.
Humakbang ng palayo si Ibarra, ngunit pinigil siya ng dalaga. Inilahad niya kay Ibarra ang lihim ng kanyang pagkatao.
Nalaman ko isang gabing nahihibang ako sa taas ng lagnat, ang tunay kong ama. Siyang nagbawal sa aking ika'y ibigin, maliban na lamang kung ika'y patatawarin sa kalapastanganang ginawa mo sa kanya.
Mula sa kanyang dibdib ay inilabas ng dalaga ang dalawang putol na papel.
Ito'y dalawang liham ng aking inang isinulat sa gitna ng paghihirap samantalang ako'y nasa kanyang sinapupunan. Basahin mo at makikita mo ang hangarin niyang mamatay ako. Ito'y naiwan ng aking ama sa bahay na tinirahan niya at nakuha ng taong nagsabi sa akin na tayo hindi dapat pakasal ng walang pahintulot ng aking ama. Ibinigay sa akin ito bilang kapalit ng iyong sulat. Nang dahil sa yumao kong ina at sa dalawang amang nabubuhay pa'y nalimot kita at itinakwil ko ang aking pag-ibig. Mahihinuha ko ba kung saan nila gagamitin ang liham mo?
Maria, ika'y isang malinis na anghel.
Ibig kong malaman mong ako'y minsan lamang umibig at di ako magiging kanino man. Kung walang pag-ibig, at ikaw, ano kayang mangyayari sa'yo?
Ako'y isa lamang takas. Hindi magtatagal at matutuklasan ang aking pagtakas, Maria.
Sinapo ni Maria ng dalawa niyang palad ang ulo ni Ibarra at makailang ulit na hinagkan sa labi, niyakap at pagkatapos ay inilayo sa kanya. Si Ibarra'y lumayo, nilundag muli ang pader at sumakay sa bangka. Si Elias ay nag-alis ng sambalilo at nagpugay ng buong pitagan kay Maria Clara. Mag-uumaga na nang sila'y sumapit sa tahimik na lawa, ngunit mula sa malayo'y nabanaagan nila ang isang bagay na papalapit sa kanila.